Meet Luna, isang babaeng ubo ng bait pero madalas tawagin ng iba na pangit. Pero kahit anong sabihin nila, smile lang siya. Sabi nga niya, mas okay ng pangit pero mabait kaysa maganda pero masama naman ang ugali. Ito naman si Ken, best friend ni Luna, yung tipo ng lalaki na tahimik pero laging nandyan kapag kailangan mo. Ito naman si Ginang Rosa, ang mama ni Luna. Parati lang kalmado at nakangiti kagaya ng anak niya. Ito naman si Ginang Lorna, isang very good mother na nagmamasid sa mga pusong busilak. Ito naman si Bila, ang kilalang kontrabida sa barangay. Maganda, maarte at sanay manghusga. Maagang umaga, si Luna ay nagwawali sa labas ng bahay habang may mga nagtutukso sa kanya.
Ano yun?
Uy, Bis! Si Luna, oh!
Oo nga.
Ang lakas mo na bang lumabas? Tingnan mo nga yung tsura mo. Parang basura. Eto sa'yo! Yan! Mabuti yan, Bis!
Uy, ano yan? Uy, ginagawa niya, Luna.
Ang sama-sama talaga ng ugali nila.
Ah! Sakit!
Okay ka lang, Luna?
Okay lang.
Hayaan mo na yung mga yun, mapanlait talaga yung mga yun eh.
Pagkatapos nilang mag-usap ni Kent, ay agad pumasok si Luna sa bahay habang umuulan. Pero bigla rin siyang lumabas nang may makita siyang matanda.
Luna, anong ginagawa mo dyan? Umuulan. Pumarito ka muna sa amin.
Salamat, Iha.
Kuha niyo na po yan. Balikan niyo na lang mamaya. Kukuha lang ng tubig. Dyan ka lang po, Lola. So, eto, uminom ka muna.
Salamat po.
Anak, sino yan? Bakit nagpapasok ka ng hindi natin kilala? Nakita ko lang po siya sa kalsada, ma. Kaya pinapasok ko na kasi umuulan.
Sige anak, pagkatapos mo dyan, pumasok ka na dito ha.
Opo, ma.
Ha, Iha, mauna na ako. Pero bago ako umalis, bibigay ako sa'yo.
Ano gagawin ko dito?
Gamitin mo yan ng hating gabi.
Ano gagawin ko dito?
Asan na ba?
Asan na yun?
Ano bang gagawin ko sa mukha ko? Ang pangit-pangit. Ano kayang meron sa lipstick na to? Pag ginamit ko ba to, gaganda ba ako? Just, sa mga fairy tale lang yun ang nangyayari. Wala naman yun sa totoong buhay.
Ba ito?
Ma,
O ano yun na?
may sasabihin ako.
Ano yung sasabihin mo?
Di ba kanina yung matanda?
Oo.
Ibinigay siya sa akin.
Ano yung binigay niya sa'yo? Hindi pakita nga. Baka kung ano yan.
Ito, lipstick.
Eh?
Hindi ko naman alam para saan na yan.
Ay, lipstick lang, lipstick lang yan. Baka napulot lang yan.
Siguro, kasi nangangala pa rin siya. Ma, matulog na muna ako.
O sige, matulog ka na doon.
Kumauna na ako. Matulog ka na rin, ha?
Oo.
Ano kaya talaga? Natryan mo. Wala namang pinagbago. Sa mga movie lang talaga yung nangyayari. Matulog mo.
Ano nangyari, anak?
Diyos.
Hindi yan ikaw, anak. Ano nangyari sa iyong mukha? Bakit ganyan?
Grabe ka na, ya. Ma naman eh! Ano ba nangyayari? Oo, okay ka na ba, ma?
Okay na, medyo hindi pa rin ako makapaniwala kasi nangbabago ako sa mukha mo. Parang hindi yan ikaw. <laughs> Ano ba ginawa sa mukha mo? Bakit ang ganyan?
Yung lipstick.
Hala, siguro yung lipstick, no?
Dito pa.
Eh, parang ka na si Kat- Kathryn Bernardo na.
Talaga ba, ma?
Yes. Eh, post pa.
Wow. Pak, pak.
Clip pa. One, two. Wow.
Bongga!
Bongga.
Kapal ng kilay pwedeng hide out. Sa itim ng balat yari pag nag-brown out. Lumipas ang
Wow, sino yan? Bagong mukha sa bayan?
Uy, Ken, ako to! Si Luna!
Ha? Luna? Ikaw ba yan? Parang magic ah.
Talaga.
Di naman kagandahan, haha.
Tigilan niyo na si Luna.
Edi wow, gumanda dahil sa app.
Filters lang yan mga bes.
In love sa basura.
Guys, kaninong alaga to?
Grabe
Ganyan pala ang nagagawa sa makeup. <laughs> Haha. Ang ganda pero basura pa rin.
Luna, okay ka lang?
Ang hirap para maging maganda, no? Kapag kakamalan pang lupa kada.
Alam mo, alam mo Luna, kahit bumalik ka sa dati, ikaw pa rin ang pinakamaganda sa mata ko.
Pagkatapos ng kanilang pag-uusap, dali-daling umuwi si Ken upang pumitas ng mga bulaklak upang ibigay ito kay Luna.
Tao po, andiyan po ba si Luna?
Sino yan?
Maganda nga po, Tita Rosa. Andiyan po ba si Luna?
Nandito, bakit?
Pwede pong patawag.
Luna! Nandito si Ken!
Nabigla ka ba nito? Wala na siguro ang tiwala mo sa akin. Pero sandali lang, alam ko naman, kaibigan tayo. Kasalanan bang mahulog sa'yo? Tumingin ka sa akin, gusto kong linawin, naiilang ka ba? Pag tayo lang dalawa, sinasabi ko nga na atin ang mundo, walang ibang tulad mo. Oh, oh, oh. Sabihin mo kung iba ang kwento natin, iba.
Ayos, ayos! Natawa ka! Ano ba? Sige, padayon
Bulaklak para sa'yo. Dawata ko dayon mo, Luna. Kahit bumalik ka sa dati, ikaw pa rin mo yung pinakamagandang babae. <laughs>